Welcome back to our channel. Ngayong araw, May 31, 2025, kasalukuyang ginaganap ang Shangri-La Dialogue sa Singapore. Isang napakahalagang usapin ang tinalakay ni US Secretary of Defense Pete Hegseth, ang banta ng China sa Indo-Pacific region. Ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas at sa ating seguridad? Tara, pag-usapan natin. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at paglaban sa maling impormasyon. Sa kanyang talumpati sa Shangri-La Dialogue, binigyang diin ni US Secretary of Defense Pete Hegseth ang lumalalang banta mula sa China. Ayon sa kanya, "The threat China poses is real and it could be imminent." Ibig sabihin, hindi na ito simpleng usapin ng posibilidad, maaaring mangyari ito anumang oras. Dagdag pa niya, ang China ay credibly preparing to potentially use military force to alter the balance of power in the Indo-Pacific. Partikular na binanggit ni Hegseth ang Taiwan bilang posibleng target ng agresyon ng China na maaaring magdulot ng malawakang epekto sa rehiyon. Dahil sa lumalalang tensyon, hinikayat ni Hegseth ang mga bansang kaalyado ng US sa Asia na taasan ang kanilang defense spending. Ipinunto niya na habang ang mga bansang Europeo ay nagpapalakas ng kanilang militar, ang ilang bansa sa Asia ay nananatiling mababa ang gastos sa depensa. Ayon kay Hegseth, ang Europe ay dapat ng pamahalaan ang sarili nitong seguridad upang makatuon ang US sa Indo-Pacific. Para sa Pilipinas, ang mga pahayag na ito ay may direktang epekto. Sa gitna ng mga tensyon sa South China Sea, partikular na sa Scarborough Shoal, mahalagang pag-isipan ng ating pamahalaan kung paano palalakasin ang ating depensa. Ang tanong, handa ba ang Pilipinas sa posibleng eskalasyon ng tensyon sa rehiyon? Kung susuriin natin ang kasalukuyang estado ng Philippine Defense Capability, masasabi nating malayo pa tayo sa level ng self-reliant deterrence. Pero may mga positibong developments na dapat din nating kilalanin. Una, ang Multirole Fighter Jet Acquisition Project ay isa sa pinakaaabangang hakbang para sa Philippine Air Force. Bagamat hindi pa ina-announce ang final winner sa pagitan ng Lockheed Martin F-16 Block 70 at Saab JAS 39 Gripen, bagamat suportado ng national government ang Multi-Role Fighter, MRF, Acquisition Project, hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang paghahanap ng pamahalaan ng pondo para maisakatuparan ito. Wala pang final na alokasyon, at nakadepende ito sa magiging available na financing options. Kung ma-finalize na ito, ito ang magiging unang time na magkakaroon tayo ng high-performance 4.5 gitling generation fighters na kayang sumabay sa regional threats. Kasabay nito, pinapalakas na rin ang surveillance capabilities ng Air Force.
Patuloy ang deployment ng ELTA Systems radars, at kamakailan ay nakuha na ng PAF ang kauna-unahang Maritime Patrol Aircraft na gagamitin sa maritime domain awareness. May plano ring bumili ng mas advanced na electronic warfare systems, bagamat kinansela kamakailan ang isang contract para dito, posibleng palitan ito ng mas angkop na supplier mula sa preferred partners, sa ilalim ng bagong procurement law. Sa Navy naman, malaking tulong ang darating na 9th Shaldag Mark V Fast Attack Interdiction Craft na inaasahang matatapos sa Cavite Naval Shipyard ngayong buwan. Armed ito with Typhoon 30mm gun at Spike R missiles, ideal for swarming tactics sa mga island engagements. At para sa mas malawak na maritime presence, isinusulong din ang acquisition ng bagong frigates under Horizon 3, kung saan isa sa mga top contenders ang Ocean 4300 frigate design mula sa Hanwha Ocean ng South Korea. May kakayahan itong magdala ng 32 cell vertical launch system at advanced radar systems, isang malaking leap mula sa Jose Rizal class na kasalukuyan nating flagship. Sa ground forces, isa sa mga pinakabagong balita ay ang planong dagdag na 155mm wheeled self-propelled howitzer system para sa Philippine Army. Ito ay bahagi ng mas malawak na hakbang upang palakasin ang ating long-range fire support capability. Inaasahang magiging mobile, flexible, at mas angkop ito para sa mga island-to-island deployment, lalo na sa panahon ng krisis o tensyon sa maritime borders. Bagamat ito ay mas advanced kaysa sa mga dating artillery systems ng bansa, malaking tulong ito sa pagpapalakas ng ating deterrence posture sa mainland at sa mga probinsyang malapit sa West Philippine Sea. May usapin din ngayon tungkol sa pagkuha ng Mine-Resistant Ambush Protected, MRAP, vehicle sa halip na magkaroon ng Centralized Joint Combat Vehicle Project. Sa ganitong paraan, mas mabilis at flexible ang procurement process, at posibleng magkaroon ng locally made MRAP sa tulong ng Anos Research and Manufacturing kasama ang Turkish partner na Çukurova Defense. Huwag din nating kalimutan ang soft power at communication capabilities. Sa tulong ng SpaceX at DFNN, nag-donate sila ng 100 Starlink terminal sa Philippine Coast Guard. Malaking tulong ito para sa disaster response, maritime patrol coordination, at connectivity ng malalayong PCG stations. Hindi rin nawawala ang suporta ng mga kaalyado, nasa Pilipinas pa rin ang isang mid-range missile system ng US kahit tapos na ang Balikatan exercises. Ayon sa ulat, mananatili ito kahit pagkatapos ng Salaknib Phase 2 sa Setyembre. Isa itong simbolo ng tumitibay na USPH Defense Cooperation. Pero sa kabila ng mga positibong balitang ito, may mga hamon pa rin tayong dapat harapin. Una, ang kabuuang defense budget natin ay kulang pa rin para sa full modernization.
Umaasa tayo ngayon sa kombinasyon ng general appropriations, soft loans mula sa foreign partners, at mga grant-based donations. Pangalawa, kailangan nating isecure ang political will para ituloy ang modernization kahit may pagbabago sa administrasyon. At pangatlo, dapat nating siguruhin na ang mga teknolohiya at armas na kinukuha ay compatible, maintainable, at may sapat na training support. Sa darating na mga buwan, magiging crucial ang role ng Pilipinas sa Indo-Pacific. Ang ating strategic location ay isang blessing at challenge. Kung hindi tayo maghahanda, maaaring maging target tayo ng incursion. Kaya nga mahalaga ang mga forums tulad ng Shangri-La Dialogue. Hindi ito simpleng diplomatic gathering. Ito ay venue kung saan naipapahayag ng mga bansang tulad ng Pilipinas ang kanilang mga hinaing, pangarap, at panawagan para sa regional security at mutual defense cooperation. Ang Shangri-La Dialogue ay isang taunang security summit na ginaganap sa Singapore. Ngayong taon, dinaluhan ito ng 47 bansa, kabilang ang mga defense ministers at military chiefs. Bukod kay Hegseth, nagsalita rin si Australian Deputy Prime Minister Richard Marles, na nagbabala tungkol sa lumalawak na nuclear capabilities ng China at Russia. Ayon sa kanya, ito ay isang daunting at grim na sitwasyon na nangangailangan ng agarang aksyon. Habang ginaganap ang dialogue, iniulat na nagsasagawa ang China ng Combat Readiness Patrols sa paligid ng Scarborough Shoal. Ito ay isang malinaw na mensahe sa Pilipinas at sa buong rehiyon na seryoso ang China sa kanilang territorial claims. Sa harap ng mga kaganapang ito, mahalagang pag-isipan ng Pilipinas ang mga sumusunod. Palakasin ang ating military modernization programs. Palalimin ang ating defense cooperation sa mga kaalyado tulad ng US at Japan. Maging aktibo sa mga regional security dialogues upang maipahayag ang ating posisyon at alalahanin. Ang mga kaganapan sa Shangri-La Dialogue ngayong taon ay isang paalala na ang seguridad ng rehiyon ay isang kolektibong responsibilidad. Bilang isang bansa na nasa gitna ng Indo-Pacific, mahalagang maging handa at proactive ang Pilipinas sa pagharap sa mga hamong ito. Kung nagustuhan nyo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa iba. Mag-iwan kayo ng comment, sa tingin nyo ba, sapat na ang ginagawa ng Pilipinas upang mapanatili ang ating seguridad sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon? Maraming salamat at magkita-kita tayo sa susunod na video.